Ayan mga kaboyboy, dalawang pusit ang huli sa isang birada. Yun, wala na. Wala, hindi na. Ayan na, ayan na, ayan na, malaki, malaking, malaki.
Namumula.
Ayan talaga, namumula, namumula, ang laki niya. Ayun, fountain talaga. Ito naman mga kaboyboy, dawi na naman, dawi. Ayan, si Master. Ano naman si Master? Batak na naman sa aming dawi.
Dawi.
Ayan oh, nagpalit na ng damit yan kasi <laughs> punong-puno sa ano, ata yung damit niya. Ayan oh. Oh. Pa-smile, smile pa oh. Oh, grabe kayo.
Oh. Pawis, lumulubog ang laki.
Ayan, tagaktak talagang pawis mga ka-idol.
Yan na.
Ayan na.
Dalawa.
Malapit na.
Dalawa, kaidol.
Yan.
Dalawa, dalawa.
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 Ayun, ayun, ayun. Nakita na namin oh. Dalawa talaga. Sa ilalim, ayun talaga.
Dalawa, kaidol.
Oh, dalawa talaga.
Kilod.
Yan, nakikita natin yan mamaya.
Yan.
Medyo malayo-layo pa ng konti. Dalawa talagang huli oh. Mga kaidol, tingnan nyo oh, mga kaboyboy. Tingnan nyo, dalawa yan. Ayan, yung isa malaki. Ayun. Nako. Dalawa talagang huli. Ayan. Ayan oh. Ayan oh.
Dalawa, kaidol.
Ayan.
Dandahan lang kay
Dandan lang kasi malaki yung isa oh.
lalim.
Yung malaki yung unahin mo.
Oh.
Yun.
Yung ganso natin.
Andyan lang. Dito. Teka lang. Kukunin kong ganso. Adi. Oh. Ayan. Ayan, malaki. Yun. Mga kaidol, ayan. Malaki yan. Tapos yung isa andun pa oh. Ayun oh, sa ilalim oh. Yan, yun, yun, yun. Yun. Wala na. Wala. Hindi na. Ayun kaidol, yung isa. Oh. Ayun.
Fountain.
Ayun. Fountain mine. Ayun.
Parehas malaki.
Okay.
Uy, uy.
Punta ron. Dalawang malalaki.
Kumain.
Walang sugat ah.
Walang sugat yan.
Yung isa. Pwede pa yan.
Di. Oh.
Ah, wala. Wakwak na.
Wala tayong pamain mga kaidol. Kasi wala nang pamain. Yung isa. Uy, maliliit yung malaki. Uy. Ba't ay malaki? Ito. Dali lang makita sa ano, sa ayan oh, mga idol. Ito. Ang lalaki oh. Dalawa talagang pusit mga idol. Nakuha. Ayan oh. Nako. Ang lalaki. Yung isa kanina nahuli natin yung malaki andito oh. Ayan, binalatan ko na oh. Ayan ah. Binalatan ko na yung isa. Ito naman bago, dalawa. Kaso hindi na ano, naputol yung kanina yung video natin. May pain yung si Master oh. Lagyan ng pamain kasi na ano na butas-butas na yung pamain. Kailangan sariwa, sariwa sa tingin nila.
Yan, yun yung pain na idol oh.
Ayan oh.
Ipit na yan.
Tinalian na nila. Oh. Ayan. Ayun.
Susuot natin dito. Grabe init.
Sobrang init. Ah, di bali, basta may huli. Bahala na mainit. Tagaktak sa pawis. Sarap talagang kumain ng pinaghirapan natin. Oh.
Kain tayo Jollibee.
Papunta tayong Jollibee ngayon. Pag nabinta na.
Ngayon, sa laot pa tayo. Pag sa West, tabi.
<laughs> Pagkawi, pupunta kami Jollibee sa McDo.
Magja-Jollibee. Kakain tayo doon.
Hindi na ma-shoot ah.
Magpapalamig tayo. Pupunta tayo sa aircon.
Wow.
Oh no.
Oh no.
Yan oh.
<laughs> Yan oh, mga idol oh. Yan oh.
Lalaglag natin ganyan.
Yan, laglag na.
Pagbaba sa ilalim, kakainin ng pusit.
Ayan. Kaya ng pusit.
Nakaipit yan siya. Hindi yan matatanggal as in.
Yan. Ayan na.
Ay, may tingga. Ay, dito, di po siya makalpas dito kasi may sarait siya.
Ayan oh. Oh, ayan.
Talagang high-tech pero ng mga Pilipino. Dapat paraan gawin.
Kahit anong paraan ay gagawin. Pang mahuli lang ang pusit.
Para may makain tayo sa ating pamilya pag-uwi.
Tama.
Kailangan magsipag tayo.
Dapat para
Pag di tayo magsipag, bayaan tayo ng pamilya natin. Iwanan tayo dyan. Shout out pala sa akong asawa dyan.
oh, shout out daw sa asawa niya. Saan man naroon yung asawa niya, eh pa-shout out daw kasi namimiss na raw niya. Kasi mga isang linggo na kami rito.
Pati si ano dyan, mga viewers ni Kaboyboy, shout out dyan sa inyo lahat.
Oh, pati yung mga ka-viewers ni Kaboyboy.
Di ko isa-isa ang pangalan niyo dyan, kay di ko alam.
Lahat-lahat. Shout out daw sa mga ka-viewers ni Kaboyboy.
Sa dulong mundo, sa sulok ng mundo.
Kahit saan sulok man ng mundo. Shout out daw. Sana mabuhay po kayong lahat. At maligayang Pasko. <laughs> Sa darating na Pasko. <laughs> Malayo pa?
Malayo pang Pasko, boy.
Malayo pa ba? <laughs> Ano bali, in advance na natin.
Sabihin niya, pasensya ka na dyan sa aking kasama dyan kasi
<laughs>
medyo ano talaga yan.
Grabe oh. Yung mga ano namin, oh, mga kami na bol-bol na. Oh, ayun oh. Oh. Kahit sa atin saan na ipasuot-suot yung ano.
Ubusin natin to.
Oh, ayun oh. Oh. Binabaliktad-baliktad lang yan. Kasarapan talagang maligo sa dagat ah. Ah, dito naman tayo sa dalawang pusit na nagbaday-baday. Ayun. Oh. Nana, nag-iba ng kulay. Siguro, wala nang buhay. Kanina, yung isa pakaway-kaway. Ngayon, ang dalawa, dilat ng mata. Wala na silang buhay. <laughs> Wala na, hindi na namumulang katawan. Patay na talaga sila. Ayun oh. Pero yung isang malaki kanina, ayan, binalatan ko na. Ayan oh. Ayan mga kaboyboy, yung bida natin oh.
Pawis na pawis tayo.
Oh. Oh.
Ba talagang pinanganak tayong mahirap.
Oh, dali mo na doon. Ano mo?
Ayan.
I-open mo.
Follow back si <laughs>
Palo back. <laughs> Anong palo-palo back dyan?
Uy.
Sige na. Ano mo na?
<laughs>
I-off mo na. <laughs> Alis ka na dyan dahil mag-ano na ako.
Sige, abang-abang na lang ulit mga ka-idol.
Abang, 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 abang.
Mga kaboy-boy, dawi na naman ngayong hapon. Ngayong hapon, dawi. Wala nang bandera oh. Ah, dawi na yan. Wala talaga naglutang ang bandera. Yan. Buya na lang. Yan, pag lumutang yan, ibig sabihin, malaki yan. Yan na, doon sa ilalim ang aming bandera. Nasa ilalim ng dagat. Ay, natin ang buya. Yan na oh. Kita nyo mga kaboy-boy oh. Oh, hawak mo.
Push lang.
Eh, ano mo? Okay.
Talagang matindi. Pogi talaga ni Manong. Oh, panila, Manong Tilap. <laughs> Ayan na, ayan na. <laughs> Wow, andyan ang light light. Dalawa, isa. Tingnan mo.
Kita.
Ha, hindi makita nga rin sa video.
Ay, dalawa.
Dalawa o isa?
Dalawa.
Dito. Oh, dalawa, guy. Tumatakbo ah. Oh, kunin mo yung isa. Oy, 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 oy.
Terusan mo dyan.
Oh, sige.
Na.
Yan, dalawa talaga. Ito isa, hinawakan ko. Ayan ang isa. Ayan na. Ayan na. Ayan na, kaboy-boy. Ayan na. Ayan na. Uy, paano pa? Okay. Huli na isa. Ayun, yung isa, dito pa. Uy, umiharap dito. Ayun. <laughs> Dito. Wah. Babatakan naman yung isa.
Ito.
Oh, malaki to. Sabi ni Master. Oh, huwag kang palingon-lingon. Smile ka. Yun. Oh, ayun oh.
Doon oh, tutukan mo yung ano.
Oh, oh, layo pa. Yun oh.
Sa akin ka.
Ayan na.
Ito.
Ayan na, ayan na, ayan na. Malaki, malaki, malaki.
Namumula.
Ayan talaga. Namumula, namumula. Ang laki niya. Ayun, fountain talaga.
Mountain.
Ayan. Ba't sa mukha mo? <laughs> Hoy! Hoy, damay ako. <laughs> Hoy! <laughs>
Miste.
Utot-utot ah.
Sabi oh.
Oh, ganyan talaga.
Basang-basa talaga.
Ganyan talaga ang buhay. Parang life. Yun, malaki.
Basa mga ka-idol.
Puro malaki.
Ayan oh.
Yun talaga.
Kaway-kaway pa oh.
Ayan mga kaboy-boy. Dalawang pusit ang huli sa isang birada.
Ngayong hapon, ngayong hapon.
Ayan. Lahat mayong hapon, maayong hapon sa inyong tanan. Andito na ang ating huli. Dalawang pusit na malalaki. Ano, area pa ba o hindi na?
Hindi na.
Hindi na.
Hapon na.
Wala na, nagbatak na kami.
Ito, wag mo tong ano yun ah. Ibigay natin to kay Kaboy Boy.
Yan.
Oh, kasama ko.
Okay. O, diretso na tayo eh.
Ay, ano ka pa?
Ha? Okay.
Uwi na kami kay
Uwi na kami kasi ano eh.
mainang daw eh.
Mahinang dawi daw. Dito lang babalatan ko itong malaki. Itong malaki. Yan yung maliit. Titira yan. Nak naman, ang lalaki. Mga kaboy-boy oh. Magandang magandang hapon at nakahuli kami ng dalawang piraso. At saka si Master, tingnan mo nyo naman ang mukha, may ano, may pusit pa. At saka yung katawan niya, may basang-basa sa ano, pusngak ng pusit.
Basang basa.
Ha! Andito na, smile mo na. Oh, grabe. <laughs>
Grabe kayo.
Grabe kayo. <laughs> Okay.
Ayan o. Tanggal tayo ng light light.
Tanggalin mo na ng light light at yan na natin, likisan na natin yan.
Ang apat na area na kami. Ngayon lang kami naka forma. Ay malakas ang unang araw namin at kahapon.
Oo.
Ay yun. Naka-video tayo ng maayos.
Oo nga.
Kahapon eh, hindi talaga tayo naka-video kay dahil sa gawa ng panahon.
Lakas ng alon kahapon eh. Hindi kami makagalaw-galaw masyado eh. Isa nga lang, isang piraso nga lang huli namin kahapon, maliit pa. Talaga naman.
Talaga naman talaga.
Huwag kang magtago dyan sa video. Parang wanted ka.
Ito mga ka-idol, ganito lang gawin nyo.
<laughs> Oh, so, ito oh.
Kakabot tayo ng ganyan.
Yan, nalikisan.
Tungtong lang yan.
Yan. Oh, puta talaga mga tira.
Ay, oh.
Oh, ito, ito.
Ganyan lang mga ka-idol.
Oh, grabe talaga oh. Oh, wala.
Oh. Ay. Baliwala ka-idol.
Oh,
Ganyan lang gawin nyo pag mamumusit kayo. Gawa kayo ng ganito.
oh, grabe. Ah, so.
Kaburin. Tapos may kawil na ganito.
Ito.
Yan, sasabit yung ganyan. Ay hindi na angat ng ganito.
Oh.
Eh, tapos tatanggalin natin ito.
Eh.
Tapos ito, may lock. Pakita mo paano magtanggal.
Oh, yan. Oh, tanggal pa tanggal.
Ganyan.
Oh.
Yan. Kakabit natin ng ganyan. Susuot natin sa, papasok natin sa butas ng maliit. Yan.
Butas ng, hindi, butas ng karayom.
Hindi, butas ng kaburan.
<laughs>
Yan.
Yan.
Tapos ipapasok natin dito.
Yan.
Yan.
Okay.
Tapos, ganyan.
Maliwanag na maliwanag pa. Sa sikat ng araw.
Pagkaganto ka-idol, mga kaboy-boy, ganyan. Kakaburin ng ganito.
Yan po ang aming likisan.
Yan. Kakaburin mo ng ganyan.
Pag kami nagligpit na ng aming mga
Yan.
ano, tangkab.
Yan. Tapos, ililikis mo ng ganyan.
Yun. Yun.
Tapos, ipupuhol mo ng ganito.
Oh.
Tatali natin ng ganito. Yan. Ayos na, ayos na.
Ganun yun. Ayos talaga.
Pag nagligpit kayo sa mga luya, bali mamumusit kayo, ganyan lang gagawin nyo.
Ayun.
Yan. Boy boy, nandito na kami sa tabi. Ay, bababa natin itong huli natin. Ang huli natin galing laot. Kunti lang. Pare kami.
Parang ubod. Yung malalaki, iba mo na. Para hindi malata yung maliliit.
Na, gulpe! Na! Daming ilo dito!
Oh, dami.
Dagko.
Oh, yun.
Yo, yo, unya na yo. Unya na eh, ano, unya na iambak ng gagmay.
Oh, yan.
Oh, ibalik isa na dira ah.
Balik na.
Kay andag ko isa ang iunahan natong pagawas.
Ang dagko.
Oh.
Ah. Uy, lalim. Lalim. Lalim ng bat. Alay, alay. Okay.
Kaya, kaya.
Okay, fine. Ayaw.
Yun, nakasang banyera na sila mga ka-idol.
Pila ka pasok ninyo, Moy?
Ah, gamaya.
<laughs> Gagmaya.
Dumating kayo.
Ah, may income lang gyapon eh. Kapasok tong kuan
Na, starting na mo, 18. <laughs>
Sumil.
8 mil yung starting.
Grabe ito to. Tabi dito kay yung starting mo, 18.
Anjo na 5.
Lingkod na. Ang ulo ko din, no?
May income lang gyapon.
Oh. Uno, dos, tres. No, dos. Okay. Wala ko mo.
Dapat nagdamog labay, naglabay-labay mo.
Tama mi labay, wa. May labay ki.